Huling araw nga ng pasok ng mga alaga ko sa chess class ngayon, yung summer class nila kasi babalik na sila sa normal na school nila. And then, akala ko maiiwan ako sa bahay, so kampante ako na hindi pa ako nagkape. Sabi ko pag alis nila, saka lang ako magkakape. And then, pinalitan ko na yung mga alaga ko. After ilang minutes na lang aalis sila. Akala ko talaga maiwan ako. And then, paglabas ni Amo sa kwarto nila, sabi niya is, sasama ka sa amin. Sabi ko, ha? Kaya binilisan ko na din nagpalit. Hindi na din ako nagkain. Pero okay lang kasi kasama ko naman sila Amo. Pag nasa labas kasi kami, pag mag-order si Amo ng pagkain niya, i-orderan din niya ako. Tatanungin niya kung tapos na ba akong kumain or nagkape. And then sabihin ko hindi. Tapos i-orderan din niya ako ng gusto ko. At yun nga ang kagandahan kila Amo, kaya nagtagal ako kasi sobrang bait nila at hindi sila madamot sa pagkain. Yun naman ang importante eh. Kahit marami kang trabaho dito sa ibang bansa, importante is hindi ka magugutom and hindi ka dadamutan ba ng pagkain ng mga amo mo or mga kasama mo sa bahay. At yun ang never ginawa nila amo sa akin sa tagal ko sa kanila. Kaya super thankful ako kasi sila ang naging amo ko. And syempre naman sinusuklian ko din ng kabutihan, kasipagan at kabaitan. O di ba? Saan ka pa? 3 in 1. <laughs> But anyway, yun nga mga kids, nihatid kami ni amo lalaki and then saka siya pupunta doon sa trabaho niya. Kasi after ng chess class ng mga alaga ko is pupunta kami bibili ng mga sapatos nila sa pang-school, yung black shoes and white shoes. Kaya sinama ako ni amo kasi nga wala siyang kasama na magbitbit ng mga bibilhin namin na mga pang-school supplies ng mga alaga ko. At ayan nga mga kids, paghatid namin ng mga alaga ko, dito ulit kami sa may tambayan ni amo na Starbucks and nag-order lang ako ng kape kasi kakain ulit kami mamaya after ng mga alaga ko. Pagkatapos nga ng isang oras namin ni amo doon sa Starbucks, yan, tapos na yung mga alaga ko and then pumunta kami ni amo dito. Si amo dumiretso siya sa CR kaya sabi niya antayin ko yung mga dalawang bata dito sa labas. Antayin namin siya dito para sabay-sabay kami pupunta doon sa bilihan ng sapatos. Bili daw muna kami ng sapatos kasi medyo maaga pa para kakain kami ng lunch kasi kakape nga lang namin ni amo. So busog pa kami yung mga bata. Gutom na yun sila kasi yung naggatas lang sila and then umalis kami sa bahay. Pero dahil si amo nga ang nasusunod, so sundin na lang natin kung saan ang gusto ni amo na unahin. Bili nga daw muna kami ng sapatos at ayun nga namimili si Manting after doon sa sapatos. And dumiretso naman kami dito sa mga laruan at bibili daw sila ng laruan ng mga kaibigan ni Charlotte at Teng na pupunta sa Sabado sa bahay. Eh doon daw sila magse-celebrate ng birthday doon sa bahay ni Amo. Kaya sabi ni Amo is dadaan muna kami dito para mamimili sila ng ibibigay nila doon sa mga kaibigan nila. Nakabili na nga kami ng black shoes ng mga alaga ko and bumili na din sila ng mga laruan sa mga kaibigan nila. Papunta na nga kami sa restaurant pero may nadaanan si Amo dito na pabango, perfume sa loob ng bahay. So dumaan muna siya dyan and sabi niya dito muna kaming tatlo sa labas, antayin namin siya. At after nga no, nagdiretso naman kami dito sa may Sushiro at dito kami kakain ng tanghalian. Gusto daw ng mga Bata is sushi daw ang gusto nilang kainin kaya dumiretso kami dito nila Amo. Magsimula na nga sana kaming kakain, yung chopstick ng mga alaga ko nakalimutan kong dinala dahil sa nagmamadali sila kaninang umaga at akala ko nga hindi ako sasama sa kanila. Kaya si Amo na lang nagpakain kay Dengdeng. At kakakain nga lang namin ng tanghalian, sabi nila gusto nila ng tinapay. Kaya dumiretso ulit kami dito sa may bilihan ng tinapay at gusto nilang mag-tea time daw ng tinapay pagdating namin sa bahay. Nakabili na nga kami ng tinapay and akala ko uwi na kami, tapos na ang lahat. Hindi pa rin pala. Bili daw sila ng white shoes ng mga alaga ko dito sa Skechers. Ang mahal kaya ng mga sapatos dito kasi meron din doon sa baba ng bahay ni Amo yung mall doon. Kapag nihatid ko yung mga alaga ko ng English class nila, dumadaan ako doon. Sobrang mahal ng mga sapatos doon pero sa kanila kila Amo, syempre afford nila. So pareho lang sa kanila kasi may kaya naman sila Amo at saka para sa anak naman nila. At sa wakas, pagkatapos ng ilang oras namin sa labas, ayan, nabili na namin lahat-lahat and then pauwi na din kami. At magpahinga lang kami ng konti. Ay, hindi pala ako magpapahinga kasi hindi pa ako nakaumpisa ng tupihin ko, labahin ko, hugasin ko kasi hindi pa nga ako nakapag-umpisa kaninang umaga. Akala ko nga kasi maiiwan ako. But anyway, nakarating na kami dito sa bahay and 'di ba sabi ko kanina sa inyo, kakakain lang namin and then ayan, kakain ulit yung mga alaga ko, 'di ba? Marambutit yung dalawa, hindi sila nagbubusog ba. At pagkatapos nga nilang nagmerienda, sabi ko kay Manting, punta na tayo sa piano class mo kasi malilate ka. And last day ng piano class nga pala ni Dengdeng ngayon. And then kanina naman yung chess class ng mga alaga ko. Last day din kasi babalik na sila sa regular class nila sa school. Kaya sabi ni Amo is tapusin na lahat ng summer class nila.